Mula nang mabautismuhan si Kapatid na Jet noong Enero katorse, dos mil twenty-tres, makalipas ang anim na buwan, naging kasangkapan na siya upang ang ilang miyembro ng pamilya Behante ay makapagsuri sa iglesia at sama-samang tumanggap ng bautismo. Sa araw na ito, pito sa kanilang pamilya ang tumanggap ng banal na bautismo at naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ito pong araw na hindi po namin makakalimutan sa banal na bautismo naming pamilya. Nagbigay po sa amin ng kasiyahan. Masaya kami, pamilya. Hanggang wakas po, hanggang wakas kaming maging kaanib na sa Iglesia ni Cristo.
Panatag na po ako kasi nasa iglesia na po kami ni Cristo.
Masaya kami na bagong kaanib ng Iglesia ni Cristo.
Sobrang saya po kasi kasama po yung buong pamilya po. Makakamit din po namin yung kaligtasan. Masaya ako na maligtas po ako sa araw ng pag.
Kabilang ang pamilya Behante sa maraming tao na bunga ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ay nagkaroon ng karapatang maglingkod sa Diyos at ng pag-asa sa kaligtasan sa araw ng paghuhukom.